Ay, lumapit.
Ha?
Yan.
Ano siya naman?
Madam, yan.
Tao, no?
Ayaw nyo! Buyaya! Ba naman, buyaya ka pa? Imelda, Ninang, wait for me!
Okay, ready na kayong kumanta? Here we go! Lunes
na tayo'y magkakilala. Martes na tayo'y muling nagkita.
Miyerkules
Huwebes ay inibig din kita. Biyernes ay puno ng pagmamahalan. Puso natin ay sadyang
Sabado
at pagsapit ng linggo, iliw ako'y iyong
Okay.
Spouses under my leadership, yung Haven for Women. This is a sixteen building hospital in Alabang with fifteen regional centers nationwide. Dito, dito ginagamot ang mga babaeng biktima ng rape, incest, forced prostitution, wife battery, at iba't iba pang mga klaseng pananakit sa kababaihan. And ang pangalawang itinayo natin ay ang, ang Haven for the for Children. These are street children ages nine to fifteen who are uh, drug addicts. Dito sila nire-rehabilitate. At ang final po ay itong Haven for the Elderly. Binuksan ito noong two thousand nine. And dito po, this has nineteen cottages kung saan ang mga matatanda who have been abandoned by their families are well taken care of by the D S W D. This is a joint project between the congressional spouses and the social workers of the D S W D. Sa kanila po ang lupa, kami po ang nagtayo ng mga building at sila po ang nagpapatayo. Kasama po natin ngayon si Miss Imelda Papin. And tuwang-tuwa po ang ating mga clients kanina, yung mga elderly, at kinantahan niya ng maraming kanta, lalong-lalo na yung isang linggong
<laughs> Salamat! Congratulations, Manay Gina de Venecia. The best po kayo.
Ma ma'am, na-enjoy niyo po ba yung yung pag-invite sa inyo ni Manay dito?
Ay, oo, talagang nilaanan ko ah, itong araw na ito. Una, birthday ni Manay Gina. Ah, pangalawa, syempre gusto kong suportahan din. Dahil nung una pa na nag-umpisa pa lamang ito, invited na ako ni Manay Gina de Venecia dito. Naging kandidata ako nila Manay before when I ran for Vice Governor and I won.
For Vice Governor.
Thank you, Manay Gina.
Oo.
Uh, saka kay Manong Joe.
Politician din siya. Pero kaming showbiz and politics.
<laughs>
Eh, ma'am, napa
Na, oh.
Mare!
Nalala mo ako?
Si,
Si Imelda.
Mare!
si Melda.
Imelda Papin. Si Gina. Si Manay Gina. Oo. Kamusta? Uy, ang ganda ng itsura mo ngayon. Living beauty na ulit.
Oo nga, ang laki ng binago eh.
Yan.
Ang laki ng binago niya. Ang laki. Naiiyak!
Oo, okay ka na dito.
The Virgin.
Okay.
Eh, si